Tumunog ang orasan ng hatinggabi sa isang antok na barangay sa Pampanga. Si Aling Maring, limampu't walo, balo, nangangarap sa loto, nararamdaman ang malamig na daliri na humihigpit sa kanyang bukong-bukong sa ilalim ng banig. Walang katawan. Tanging bulong lang, sabihin mo sa kanila, darating na ang labindalawa. Tumakbo siya patungo sa simbahan, ang altar ay nagniningas sa labindalawa na kandila ng zodiac. Gitnang card, The Tower. Nawala ang mga ilaw. Ang buong barangay ay sumigaw ng kanyang pangalan ng sabay-sabay. Baka ikaw naman ang susunod. Isang click, isang sikreto, isang ritual sa siyam oras siyam minuto uel, at ang iyong walang pera, malungkot na buhay ay babalikwas magpakailanman. Manatili o palampasin ang tadhana na nakasulat sa mga bituin at nagila slips. Natapilok pauwi si Aling Maring, sugat-sugat ang tuhod sa hagdan ng simbahan, tibok ng puso parang tambol ng anim paghahati limampu't lima. Tatlong gabi nang hindi natutulog, bawat ipipikit niya ang mata, iisang panaginip, ang yumaong asawang si John, nakatayo sa sirang timbangan ng palengke, nakaturo sa itim na paru-paro na nakadikit sa tiket ng loto. Labindalawang tanda, Maring. Labindalawang boses. Isang pagkakataon. Nagigising siyang hinihingal, hawak ang kupas na larawan ni John sa uniporme ng kapitan ng barangay. Sa madaling araw, sinindihan niya ang huling puting kandila, binulong ang nobena kay San Judas, at crack, nahati ang apoy sa labindalawang maliit na dila. Lumitaw ang The Hermit card mula sa kanyang aklat panalangin, nakaharap. Nanindig ang balahibo niya. Kumaluskos ang radyo, hindi pangkaraniwang nakita labindalawang barangay labindalawang kandila, alam na ni Maring. Hindi na naghihintay ang mga bituin. Kumatok na sila. Intro, Kwento na Maring. Hinawakan ni Aling Maring ang The Hermit card nang mahigpit hanggang dumugo ang gilid sa kanyang palad. Dalawang araw na siyang hindi lumalabas ng bahay, bulong-bulungan ng kapitbahay na siya'y nabarang matapos ang insidente sa simbahan. Madilim ang kanyang maliit na sari-sari store, ang karatula ng Lotto Outlet ay kumukutitap na parang namamatay na alitaptap. Bawat umaga sa alas negatibo apat, apatnapu't apat, parehong nangyayari, ang radyo ay bumubukas ng mag-isa. Static. Saka isang boses, hindi si John, kundi ang kanya noong dalawampung taon na ang nakaraan, noong siya pa'y Maria Clara ng Palengke, nagtitinda ng sampagita at nangangarap ng Maynila. Maring, naglalakad na ang labindalawa. Suot nila ang mukha mo. Sinubukan niyang manalangin. Nahulog ang mga butil ng rosaryo, isa-isa, bumubuo ng C N's air sa sahig na kahoy. Ang kanyang birth sign ang kanyang sumpa. Huling salita ng asawa bago ang aksidente sa jeep, kung may babala, pakinggan mo. Sinindihan niya ang dahon ng bayabas sa lata, ang usok ay umikot na parang pincer ng alimango. Bumalik ang itim na paru-paro, mas malaki, mga pakpak na basa na parang lumangoy sa lawa ng Taal. Lumapag ito sa lotto machine. Kumislap ang digital screen, isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa.
Naalala ni Maring ang pamahiin ng ina, kung tatlong beses ka binabalaan ng langit, sasagot ka na. Unang babala, ang panaginip. Pangalawa, ang mga kandila. Pangatlo, ang paru-paro. Kinuha niya ang anting-anting, maliit na pendant ni San Judas na nakabalot ng pulang sinulid at tumakbo patungo sa barangay hall. Walang tao. Pero sa bulletin board, bagong poster, National Confession Night, gusto labindalawa Zodiac Messengers. Siyam oras siyam minuto one. Magdala ng isang kandila. Isang hiling. Isang sikreto. Nanghina ang tuhod niya. Ang usok ng alimango ay umikot na parang korona sa ibabaw ng kanyang ulo. Narinig niya ang unang sigaw, hindi sa kanya, kundi mula Divisoria. Si Aling Rosa, Taurus, sumisigaw sa sirang salamin. Tapos Quiapo, si Mang Tony, Aries, palad na dumudugo ng piso. Nagigising na ang labindalawa. At si Maring. Siya ang susi. Ang hermit. Ang boses na hinostage ng mga bituin. Ngayong gabi, siya'y magsasalita. O ang Pilipinas ay susunog sa katahimikan. Hash hash van labindalawa Zodiac Confessions. Isa, Aries, Mang Tony, hagdan ng simbahan sa Quiapo. Si Mang Tony, limampu't dalawa, tindero ng fishball, Makati ang palad mula umaga. Isang pulang kandila ang kumukutitap sa hagdan, apoy nakaturo sa hilaga. Lumitaw ang The Emperor card mula sa bulsa ng apron. Pangitain, jeep na puno ng pera bumangga sa kariton niya. Pera mo, Tony, darating sa lakas. Ritual, itali ang pulang sinulid sa kaliwang pulso, bulungan ang San Miguel ng tatlo. Lucky numbers, zero tatlo isa dalawa dalawa isa dalawa siyam tatlo anim apat lima. Pangontra, siyam. Taurus, Aling Rosa, Divisoria Stall. Si Aling Rosa, limampu't siyam, reyna ng ukay-ukay, nakatitig sa basag na salamin, una siyang kumurap ang refleksyon. The Hierophant baligtad. Pangitain, ulan ang gintong barya mula sa overpass. Yaman mo, Rosa, nasa basura. Ritual, sunugin ang pito dahon ng bayabas sa ilalim ng stall sa tanghali. Lucky numbers, zero pito isa apat dalawa dalawa tatlo zero tatlo walo apat isa. Pangontra, lima. Gemini, Kuya J, Cebu Pier. Si Kuya J, apatnapu't pito, kapitan ng pump boat, naririnig ang dalawang boses sa makina, isa niya, isa ng kambal na namatay sa dagat. Lumutang ang The Lovers card sa alon. Pangitain, mensahe sa bote na may koordinasyon. Pag-ibig mo, Jay, babalik sa dagat. Ritual, ihagis ang bigas sa tubig sa paglubog ng araw. Lucky numbers, zero dalawa isa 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 siyam dalawa walo tatlo lima apat apat. Pangontra, tatlo. Cancer, Echo ni Maring, Pampanga Sari-Sari. Bumibitak ang boses ni Maring sa radyo, The Chariot baligtad.
Pangitain, alimango na gawa sa kandila gumagapang patungong Maynila. Boses mo, Maring, ang susi. Ritual, sindihan ang asul na kandila sa tatlo oras tatlumpu't tatlo minuto ya, kantahin ang I Ave Maria, pabaligtad. Lucky numbers, zero four one three two zero two seven three four four two. Pangontra, pito. A. Tita Luz, Davao Durian Market. Si Tita Luz, animnapu't isa, diyosa ng durian, kinoronahan ng halo ng araw sa usok. Kumikinang ang The Sun card. Pangitain, mukha niya sa malaking billboard, jackpot ng loto. Liwanag mo, Luz, sa sikat sa buong Pilipinas. Ritual, magsuot ng dilaw, sumayaw sa ilalim ng buwan. Lucky numbers, zero one one five two three three one three siyam four six. Pangontra, walo. Virgo, Dos Elena, Baguio Hospital. Si Dos Elena, limampu't lima, siruhano, natagpuan ang The Hermit sa chart ng pasyente. Pangitain, berheng gubat na nagpapagaling sa may sakit. Galing mo, Elena, gagaling sa halaman. Ritual, magtanim ng basil sa basag na mug na hugis bungo. Lucky numbers, zero six one six two four three two four zero four three. Pangontra, four. Libra, Attorney Mike, Makati Court. Si Attorney Mike, forty-eight, nakita ang blindfold ng justice na natanggal, nakatingin sa kanya ang mga mata. Pangitain, timbangan na nakatagilid sa gintong bar. Katarungan mo, Mike, may presyo. Ritual, balansihin ang dalawang barya sa Biblia sa hating gabi. Lucky numbers, zero five one seven two five three three four one four three. Pangontra, six. Scorpio, Mang Rudy, Tondo Cemetery. Si Mang Rudy, animnapu, tagahukay ng libingan, nahukay ang death card sa halip na buto. Pangitain, mga kalansay na sumasayaw ng jackpot. Pagbabago mo, Rudy, nasa libingan. Ritual, ibuhos ang rum sa libingan sa tatlo dan. Lucky numbers, zero eight one eight two five three three four four two four. Pangontra, isa. Sagittarius, Sister Clara, Bohol Convent. Si Sister Clara, limampu, madre, nakita ang The Fool na lumukso mula sa altar. Pangitain, tulay ng bahaghari patungong Europa. Lakbay mo, Clara, darating sa dasal. Ritual, maglakad ng walang sapatos patungong ilog sa madaling araw. Lucky numbers, zero siyam one siyam two seven three five four three siyam. Pangontra, dalawa. Capricorn, Mang Ben, Bicol Volcano Slope. Si Mang Ben, animnapu't dalawa, magsasaka, natagpuan ang The Devil na nakakadena sa batong lava. Pangitain, bundok ng bigas at pera. Tagumpay mo, Ben, nasa apoy. Ritual, mag-alay ng niyog sa mayon sa pagtatakip silim. Lucky numbers, one zero two zero two eight three six four four three. Pangontra, zero.
Aquarius, E L A, Quezon City Radio Booth. Si E L A, forty-five, nagpaikot ng The Star, vinyl na kumakalmot na parang tsunami. Pangitain, alon ng pera na bumaha sa studio. Boses mo, L A, sasagip sa bansa. Ritual, I broadcast ang Zodiac sa labing isa oras labing isa minuto one. Lucky numbers, isa isa dalawa isa dalawa siyam tatlo pito apat lima lima isa. Pangontra, labing isa. Pieces, Lola Shiny, Palawan Beach. Si Lola Shiny, animnapu't lima, tindera ng isda, nahila ang damuon mula sa lambat ng perlas. Pangitain, sirena na nag-abot ng tiket ng loto. Panaginip mo, Shiny, totoo na. Ritual, matulog na may kabibi sa ilalim ng unan. Lucky numbers, isa dalawa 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 tatlo zero tatlo walo apat anim lima dalawa. Pangontra, labindalawa. Pambansang propesya, lumalala. A B S C B N Emergency Broadcast. Breaking, labindalawa oras labindalawa minuto den, ito si Karen Davila, live mula sa A B S C B N Newsroom. Pinuputol namin ang inyong programa. Dumadagsa ang ulat mula sa labindalawang probinsya: Pampanga, Maynila, Cebu, Davao, Bicol, Ilocos, Palawan, Quezon, Cavite, Batangas, Bohol, at Negros. Sinabi ng mga saksi, sabay-sabay lumitaw ang zodiac candles sa pampublikong lugar, Quiapo Church, overpass sa Divisoria, kahit loob ng Erie. Bawat kandila may tarot card at sulat kamay na pangalan. Mga pangalan? Ordinaryong Pilipino. Mang Tony. Aling Rosa. Maring. Ang pattern, isa bawat zodiac sign, gulong-gulo ang mga otoridad. Pahayag ng palasyo, huwag magpanik. Manatili sa bahay. Manalangin ng rosaryo. Pero Karen, tingnan mo tong footage, nag-glitch ang screen. Labindalawang kandila ang bumuo ng perpektong bilog sa paligid ng A B S C B N logo. Pinakamatingkad ang The Tower card. TikTok Confession Tsunami hash Zodiac labindalawa trending worldwide sa loob ng labing isa minuto. Video isa, nurse sa I G nag-film ng damuon na lumulutang sa COVID ward, binulong ng pasyenteng cancer ang pangalan ko. Video dalawa, Grab driver sa EDSA nag-post ng The Chariot na nakadikit sa windshield, huminto ang trapiko ng labindalawa minuto. Video tatlo, Lola sa Baclaran nag-livestream ng The Star na kumikinang sa loob ng estatwa ng Santo Niño, nagsalita ang patay kong anak. limampu milyon ang views. Comments, sabi ko na, may hula si Baba Vanga. Hinulaan ni Nostradamus ang labindalawa messengers. Dasal ko, sana ako ang Libra. Sumabog ang duet stitches, nagsisindi ng kandila ang users, kinakanta ang Isan Judas, tinatag ang kaibigan. Isang viral sound, recorded scream ni Maring mula simbahan, remixed sa kampana. Caption, kapag tahimik ang mundo, boses mo ang hinahanap nila.
Lotto outlets under siege. Ng anim ge, dinudumog ang Isiya outlets nationwide. Tatlong kilometro ang pila sa Cubao. Nag-aaway-away sa huling anim paghahati limampu't walo tiket. Sinampal ng tita sa Pasay ang isang lalaki, akin yang isa dalawa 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 tatlo zero. Pieces ako. Tinripo ng Resvira Runners ang presyo. Sa Tondo, may vendor na nagbebenta ng tea pangontra combos sa limang daan piso, isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa isa dalawa. Bumagsak ang digital board sa dami ng demand. Viral photo, itim na paru-paro na nakapako sa jackpot sign, ngayoy isa punto dalawa bilyong piso. Dumagsa ang text scams, mag-cash sa zero Sham Rasara para sa blessed numbers. Nag-deploy ng water cannon ang pulis sa Quiapo. May batang may karatula, "Mama, bili mo ako ng aris." Sumigaw ang radio e, huwag magpanik. Pero, sold vili na lahat. Catholic Church Less Crisis, tumawag ng emergency presscon ang Manila Archbishop ng walo diyan, mga anak, ito ay pagsubok sa pananampalataya. Huwag maniwala sa tarot. Manalangin kayo. Pero nanginginig din ang mga pari, labindalawang candle stand sa Manila Cathedral, biglang naging hugis alimango magdamag. Viral video, Cardinal Tagle nagsisindi ng puting kandila sa live ye, bumubulong ng San Judas, tulungan mo kami, nagbabanggaan ang pamahiin at doktrina. Sumigaw ang lola sa karamihan, kung totoo ang labindalawa, bakit hindi sinabi ni Lord? Sumagot ang isa, kasi si Lord ang nagsulat gamit ang stars. Nationwide, naging hour of return ang siyam oras siyam minuto yan. Kumikislap ang billboards, magdala ng isang kandila. Isang hiling. Isang sikreto. Dumilim ang langit. Kumulob na parang tambol ng nobena. Nakahinga ng malalim ang Maynila. Ritual ng pagbabalik. Blackout aftermath, bumalik dan de boses ang Mering. Bumalik ang ilaw ng labindalawa oras labindalawa minuto labindalawa sekundo. Bawat screen, e, cellphone, li ng jeep, kumikislap ng siyam oras siyam minuto well sa nagniningning na asul alimango. Sumisitsit ang radyo. Boses ni Maring, hindi na nanginginig, pumuno sa buong kapuluan, mga kababayan, huwag matakot. Ito na ang oras ng pagbabalik. Sampung oras na lang. Siyam oras siyam minuto one. Lahat tayo sabay. Isang kandila. Isang dasal. Isang lihim. Kung hindi ka sumali ang tadhana mo, mawawala. Sa Pampanga, nagliwanag ang sari-sari store niya. Ngayon, ang The Hermit card ay nagpapakita ng labindalawa figura na magkahawak kamay.
Ang blackout ang huling babala. Ritual items, tipunin bago walo oras limampu't siyam minuto well, kailangan mo. Isang puting kandila, kahit yung ilima sa palengke. Asul na laso, gupit mula sa lumang damit ni Inang. Larawan ng mahal sa buhay, pati yung patay na. Bigas na papel, wrapper ng pandesal, okay na. Pusporo, huwag lighter, kailangan apoy mula sa kahoy. Tubig na may asin, pangontra sa masamang espiritu. Ilagay sa harap ng A O bintana. Sabihin, "San Judas, gabayan mo ako." Huwag kalimutan, siyam oras yan sharp, simulan ang paghahanda. Oras ng mga santo ito. Exact siyam oras siyam minuto U S chant, sabay-sabay tayo ng siyam oras siyam minuto yes, binilang ni Maring sa live broadcast, sampung siyam walo, sabay-sabay na isang daan milyon ang nagpapitik ng posporo. Nagsimula ang dasal, sa ngalan ni San Judas Tadeo, buksan ang pintuan ng langit. Labindalawang bituin, labindalawang kandila, labindalawang lihim, ibalik sa amin. Ang boses ko ay gabay, ang dasal ko ay sandata, ang tadhana ko ay akin. Amen. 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 Ulitin ng labindalawa beses. Itali ang asul na laso sa base ng kandila. Halikan ang larawan. Iwiwisik ang tubig alat na hugis alimango sa sahig. Manifestation rule, sunugin ng lihim ngayon, siyam oras tatlumpu't tatlo minuto U S, sunugin ang lihim. Sa bigas na papel, isulat ang isang bagay na hindi mo pa nasasabi kahit kanino. Halimbawa, patawarin mo ako, Jun, sa paglimot ko sa'yo. O gusto ko nang yumaman, kahit dagira lang. Tiklop ng labindalawa beses. Hawakan sa kandila. Hayaang masunog hanggang abo. Habang nasusunog, sabihin, ang apoy ang saksi, ang abo ang kontrata. Huwag hipan. Hayaang mamatay mag-isa. Kolektahin ang abo. Ihalo sa tubig na may asin. Iwiwisik sa labas ng pintuan pakanan, clockwise, labindalawa beses. National Synchrony, sumagot yan ilangit ng siyam oras tatlumpu't tatlo minuto labindalawa segundo iye, unang bumagsak ang shooting star sa Luzon. Sunod Visayas. Sunod Mindanao. Labindalawa lahat, bumuo ng malaking konstelasyon alimango. Nag-vibrate ang cellphone, nakita nyo? Totoo pala. Sa Quiapo, pumutok ang pulang sinulid ni Mang Tony, ulan ng barya mula kay Sam ng simbahan. Sa Davao, nagliwanag na ginto ang durian stall ni Tita Luz. Sa Palawan, napuno ng Perlas Lotto ticket ang lambat ni Lola Shiny. Si Maring, live sa ere, umiyak, naririnig nyo? Naririnig nila tayo. Natapos na ang ritual. Hindi na messengers ang labindalawa. Tayo na ang mensahe. Hash hash rurok ng pag-amba ng confession. Live stream peak, isa milyong viewers. Nanginig ang kamera ng sari-sari store ni Maring, isa milyon live. Mas mabilis ang chat kaysa butil ng rosaryo, Aris dito, sinunog ko na lihim ko. Taurus, may pera sa ilalim ng durian.
Gemini, nakita ko yung kambal ko sa dagat. Sumabog ang super chat, iisang daan libo sa anim na po segundo. Sumigaw ang bata sa likod, "Lola, lila na ang langit." Pumuti ang mata ni Maring. Ngayon, labintatlo figura ang The Hermit card sa kamay niya, ang labindalawa at siya. Bulong niya, hindi pa tapos, may isa pang boses. Nag-glitch ang stream. Lumaki ang pincer sa kandila ng Cancer sa mesa. Huling babala ni Maring, gumising ba ni Cancer. Bumaba ng tatlong oktaba ang boses ni Maring, hindi na siya. Nagsalita ang Cancer, kapag tahimik ang mundo, boses mo ang hinahanap nila. Ako ang huling mensahero. Ako ang krus ng labindalawa. Hindi pera. Hindi pag-ibig. Pamilya niyo ang susunod na labindalawa kandila. Kung hindi niyo sasabihin ang totoo ngayon, susunugin ko ang lahat. Hinawakan niya ang asul na kandila, naging dugo pula ang apoy. Nagyelo ang live chat sa isang mensahe, paulit-ulit isa milyong beses, patawarin, Nayay. Bumagsak si Maring. Lumabas ang pincer ng Cancer mula sa screen. Pagbabago ng langit, lilang apokalipsis ng siyam oras limampu't siyam minuto limampu't siyam segundo yes, naging lila ang langit, parang abo ng Miyerkules ng abo, hinaluan ng asupre ng Taal. Labindalawang bituin ang humiwalay sa konstelasyon Alimango, bumagsak pataas. Sumabog bawat bituin sa simbolo ng zodiac, ram ng Aries, toro ng Taurus, kambal ng Gemini, nagminiga sa hangin na parang neon na kasalanan. Nagstatic ang A B S C B N feed. Sumigaw ang cell tower. Sabay-sabay na labindalawa pulgada ang taas ng bawat kandila sa buong bansa. Viral drone shot, hugis alimango ang Manila Bay sa bioluminescent plankton. Namatay ang ilaw ng palasyo. Bumalikwas ang kampana ng Quiapo. Nakahinga ng labindalawa segundo ang bansa sa katahimikan. Pambansang sigaw, isang boses saka isang sigaw. Mula Pampanga hanggang Palawan. Mula bundok hanggang dagat. Isang daan milyong boses naging isang Tagalog na ugong, kami na Venye, labindalawang bituin. Tumayo si Maring, lila ang mata. Natunaw ang pincer ng Cancer sa liwanag. Ngumiti siya, tapos na ang ritual. Simula pa lang ng himala. Natapos ang stream sa mukha niya, labindalawa zodiac symbol na nakatato sa noo. Huling mensahe sa chat, nakapin, bukas, siyam oras siyam minuto one. Ulitin natin. Pero ngayon, Ilri panalo din eh. Kumislap ang jackpot screen, isa punto dalawa bilyong piso, labindalawa way pagbubunyag ng jackpot, isa punto dalawa bilyon hati dan labindalawa. Kumislap ang screen, jackpot, isa milyon dalawang daan libo, zero zero zero, zero zero, labindalawa way split. Isang daan l bawat sign. Boses ni Maring, may koro, hindi lang pera. Biyaya ito ng labindalawa. Lahat ng sumali sa ritual, may parte kayo. Pero kailangan nyo pang kumpletuhin ang bilog.
Sa comment section, ngayon na. Kumibot-kibot ang konstelasyon Alimango sa ibabaw ng Maynila. Comment ritual, Zodiac panandang pandagdag isang lihim ay panalangin. I-type mo sa baba, Denny iyong Zodiac panandang pandagdag isa lihim ay panalangin. Halimbawa, Cancer, sana makita ko ulit si John sa Lotto Outlet. Aries, pera para sa anak kong may sakit. Huwag maglagay ng number. Ang langit ang magbibigay. I-type mo ngayon. Sa siyam oras siyam minuto uwan bukas, babasahin ko ang labindalawa pinakamalakas na dasal, live. Isang milyon ang mananalo ng Esgire bukas. Master pitungput dalawa number grid, lahat ng sign kombinado. Para sa mga hindi pa nakaka-ritual, Master Grid. Aries, zero tatlo isa dalawa dalawa isa dalawa siyam tatlo anim apat lima. Taurus, zero pito isa apat dalawa dalawa tatlo zero tatlo walo apat isa. Gemini, zero dalawa isa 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 siyam dalawa walo tatlo lima apat apat. Cancer, zero apat isa tatlo dalawa zero dalawa pito tatlo apat apat dalawa. Leo, zero isa isa lima dalawa tatlo tatlo isa tatlo siyam apat anim. Virgo, zero anim isa anim dalawa apat tatlo dalawa apat zero apat tatlo. Libra, zero lima isa pito dalawa lima tatlo tatlo apat isa apat pito. Scorpio, zero walo isa walo dalawa anim tatlo apat apat dalawa apat walo. Sagittarius, zero siyam isa siyam dalawa pito tatlo lima apat tatlo apat siyam. Capricorn, isa zero dalawa zero dalawa walo tatlo anim apat apat lima zero. Aquarius, isa isa dalawa isa dalawa siyam tatlo pito apat lima lima isa. Pisces, isa dalawa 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 tatlo zero tatlo walo apat anim lima dalawa. Pangontrada ilahat, pito tandang bawas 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 pito. Pangwakas inay panalangin, Amen, esi buong Pilipinas. Itinaas ni Maring ang asul na kandila, ngayon labindalawa apoy sa isa. Sa ngalan ni San Judas Tadeo, sa liwanag ng labindalawang bituin, sa boses ng bawat Pilipino, Amen. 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 Maynila. Pampanga. Cebu. Davao. Palawan. Lahat tayo isa. Bukas, siyam oras siyam minuto one. Huwag kang mawawala. Ang tadhana mo, nagsimula na. Kumupas ang screen sa konstelasyon Alimango. Huling text, comment ngayon. Kita tayo bukas. Zodiac labindalawa.